Father, palagi may makita multo dyan. That is not a soul. Okay? Hindi kaluluwa yan. Demonyo yan. Ang mga kaluluwa ay nasa impyerno, nasa langit, o nasa purgatorio. Hindi sila nananahan dito. Unless they are given permission by God, okay, from purgatory to ask for prayers. Then they can appear to us, especially sa mga kamag-anak, okay, o sa mga pare o mga madre who can pray for them, o sa mga santo. But they are not wandering souls. There's no such thing as wandering souls. Lahat ng mga multo na yan, okay, they are diabolical forces, sabi ni San Agustin. Kaya huwag tayong maloko. All you have to do, huwag kayo tumawag ng mga espiritista para kausapin ang mga kaluluwang yan. All you need is a priest who will do a deliverance prayer para matanggal yung mga espiritong yan. Madalas sila nagpapanggap sila na kaluluwa para hindi sila i-exorcise sa isang lugar. Okay? But don't be deceived. Because if they are really souls, unang-una, kapag yan ay kaluluwa, humihingi ng sakripisyo o dasal o misa, then makikilala mo sila. And secondly, hindi sila they will not make you afraid. Okay? Pero kung parang nagugulat sila, sinasakal ka, etc., that is a diabolical spirit.